Sa, sa Mindanao, yung Maute. Kainitan po yun ha, kainitan. Tapos sabi ko, lintik ng mga Muslim to. Di pa laglagan ng atomic bomb para magunaw na yung Mindanao na yun. Tingnan mo, dahil kulang ang aking kaalaman, naging mapanghusga ako at naging marahas ako sa mga kababayan ko, mga uh, taga Mindanao. Pero hindi po lahat ng taga Mindanao masama.
Anak, naiintindihan ko na yan. Mga Mindanao yung ginagamot ko dito.
Kinakamot.
Ginamot ko.
Ah, nililinis.
Yung mga Mindanao.
Ano?
Ginagamot daw yung may mga sakit.
Ah, ginagamot na may may sakit. Alhamdulillah. So, inshallah, mamaya ay aaralin natin mabuti ang ating ating ipapaliwanag. Kung sino po'y makakasagot ng tama, may damit at or pera. No? Damit o pera. Damit o pera. Ano yan? Para lang bayong. Pera o bayong. Yeah.
Marami ako ng ginamot. Kaya binabahagi ko ako.
Okay po. Tama po yan. Sige po. Medyo lumalakas siguro ang ambon. Wala pa naman. Ramdam na ramdam ko kasi. <laughs>
Tumatagos ba? <laughs>
Tagos na tagos, parang ang lamig-lamig.
Asan yung kopya mo?
Ayaw nga, no, yung kopya ko. Ayan na. Pero, silong muna po tayo. Ayoko naman kayo magkasakit. Kahit doon lang muna po sa may bubong.
Wala oh.